Hello mga kababayan! Welcome po sa aking vlog, sa vlog ni Myong. Hello po! Nandito po ako sa Barangay Bocboc. Actually, parang first time ko po dito sa Barangay Bocboc. Tama ba ga? Hindi, first time ko nag-stay ng matagal. Ah, nadadaanan ko lamang ito pag kami napunta ng Puting Buhangin o kaya ay naga swimming dyan sa falls. Ano? Pero sa mga taga Barangay Bocboc, magandang araw po sa inyo. Aba, ay karangalan ko pong makadaupang palad ng personal ang ating mga kababayan din sa Barangay Bocboc. Meron pong activity ngayon ang uh, mga kapulisan at pinangunahan nga po yan ng uh, Provincial Advisory, ano ba yun, pag-P T D, nakalimutan ko bigla. Opo, pag-P T D, for Police Transformation and Development, kung saan ay si Governor Presby po ang chairman, si uh, Bishop ang uh, Vice Chairperson, at ang inyong lingkod po ang Secretary at uh, si uh, Dean Cuevas, ang uh, isa sa mga napakasipag na miyembro ng pag-P T D. At uh, ito si Sir na napakabait. Alam mo, first time ko yung na-meet pero in-approach niya po kami. Sabi niya, Sir, ayaw namin kayong ma mainitan maigi. Kaya pinali first time ko nakita na may maganda palang room ang uh, uh, drafting, ano, ang uh, at aircon at kompleto sila ng uh, gamit, ano, may mga equipment sila doon kung saan pwede tayong mag-broad, uh, mag ano, mag uh, uh, present using yung kanilang uh, malaking uh, television sa harap. So sabi ko, kala ko sa buong pagtuturo ko sa M S C ay nandun kami sa initan, pero meron palang room na mga aircon. Kaya tuwang-tuwa rin ng mga bata. So itong si Mister Mayores, isa sa aking mga estudyante, at ito pala ay meron talent, ano. So kita po yung nagapatatak ng, nagapatato ng bila-bila. Yan. Napakita natin kay Governor mamaya dahil meron pa po tayong meeting para sa Marinduque Tourism Council. Dahil hindi dumating si Governor dahil busy-busy po siya sa paghanap ng pondo para sa ating mga kababayan. Kaya nirepresent po natin ang ating butihing ama ng lalawigan kanina. Yan, sina Ma'am Drelon, si Sir, Sir, ano nga ni po nga pangalan ninyo? John Mark Par. Ayan.
Sa mga faculty natin sa drafting.
Yes, isa sa mga faculty natin na napakabait. Yan, at si Sir pala ay talagang sabagay drafting kaya expected na na magaling dapat mag-drawing. Ano? Mm, ayan, so and of course nakita ko din si Mister Linga, ang ating ding uh, kasama sa M S C, and uh, sina Ma'am, and ang Bila-Bila uh, group L G B T Q A plus plus, nandito rin po sila. At sina Pastor nakita rin natin, at sina si Jamel and si Rich. Jamel, pwede na ilagay yan sa aking ano. Oh. <laughs> Ayan, si Sir.
<laughs>
Sir, pwede kami dyan?
Sa ano naman? Pwede ka nga sa kanya eh. <laughs> Ayan, nagpapatato na po kita. Hirap na hirap ka? Nahirapan ka? Baka gusto mo umupo. Live. Oh, live, hi sa opisina.
Shout out!
Shout out po sa inyo. Medyo patayo lamang dahil ang hirap pong...
Yung ano daw, hamburger.
Yan.
Hamburger. Ah, sige.
Magaling pala itong magtato. Magaling ka magtato. Nagas, nag-ano ka na rin, nagagawa ka ng ano? Ng, uh, hindi maliban sa portrait, yung ano tawag dito? Yung, uh, ano tawag doon? Perspective. He? Sige nga, kunin ko yung number mo. Mamaya. Teka. Ito, yung drafting din ito si isa. Oh, ang gagaling niyo pala. Ay po sa mga taga-Bocboc.
Sobra talagang well design talaga.
Oo, ayan, nag... Uh, burger naman sa kanya, burger. Medyo magulo po dito. Hawaki. Ayan si ano. Yan.
Thank you, yay!
Ibang grupo ninyo sa ano, di ba sa Gasan?
Malaya.
Ano pangalan? Ano ibig sabihin nun?
Dahil dyan, meron tayong suman.
Ayun. Si Roseleo.
Ano? Ayoko. Naman.
Ay, magpatato. Magpatato kayo.
Tapos na ako, D J niyo.
Ah, tapos na si Dean Cuevas. Hi! Mabuhay ang draftsman ng M S C Proud Draftsman, sabi ni Joms Sapungan.
Yes.
Oo, yan. Ang ganda, ang ganda, oh, bila-bila.
Ano siya?
Sumisimbolo.
Oh, Philippines, parang kulay ng Pilipinas.
Ano ibig sabihin ng bila-bila?
Siyempre, malaya. Dahil ako ngayon ay malaya.
Malaya. Malaya.
Free.
Oh.
Ano siya ay, ano ay, ano, hindi taken.
Hindi taken, oo.
<laughs>
Kagaya ng isang bila-bila, kaganyan din ba ang kulay ng iyong love life?
Di, di naman. Hindi, pagmamahal sa Pilipinas muna tayo ngayon, D J Nyong, di ba?
Ayun. Oo.
Yan, kulay ng Philippines, we love Philippines. Siyempre, nationalism and patriotism.
Yan.
Yes.
O, sige, yan. Yan po si Dean Cuevas mula sa Marinduque State College.
Thank you po, thank you.
Hindi ko alam kung ano magiging resulta ng aking bila-bilang inapatato dahil di anong likot ko. <laughs> O, bati, bati. Naka-live ako.
Apalag, apalag, ka na.
Yan. Ano pangalan mo?
Gianna.
Gapag, gapag, gapagawa ko sa kanyang perspective. <laughs> Sa kanila. Yan. And then ito si Jamel. Na nakik nakikitong, nakik, nakikuting-kuting-kuting. And si Rich. Ayan si Rich. And then ito, J- J B?
J B po, sir.
Si J B. Oh, baka makalimutan ko si J B. <laughs> Ayun si Elaber pala. Ayun si Elaber, oh. Elaber! Oh, naka-live ka, oh. I-ano mo muna to, oh, sa mga nagapa... I-ano, take uh, over mo muna aking vlog, oh. Bumati ka. Yan.
Yan.
Yan. Dahan-dahan lang, masakit ang ulo ng mga... Oh, magsalita ka.
<laughs> Hindi, mayain ako.
<laughs> Nahiya. Ang likot. Dapat di malikot, masakit ang ulo ng ating mga nanonood. Yan. So, yan si Elaber po ang isang magiting na maniniyot. Yan.
Sir, di,
Oh, gusto mo mag-vlog? Oh, ha?
hindi na matapos, sir, yung ano mo.
Oh, dahan-dahan lang. Ang huwag mo tabunan. Ayan. Hi, lovely P M watching. Oh, ayan.
Sa Marinduque News po.
Oh, sa Marinduque News, sir.
Yun.
Yan, dahan-dahan lang para di sumakit ang ulo nila. Yan. Si ma'am pagsalita ang message. Ay, wag na po.
Ah.
Yan, ah, makita po natin. Oh.
Wag na.
Ngayon po, makakasama po natin si Sir Elmer Manalo, ang ating Chief Picado, sir. Sir, pwede kayo sir ma-interview, sir. Sir, live to sir sa Marinduque News. Sir, ano masabi niyo sir dito sir sa ating programa?
Magandang umaga po. Life is beautiful. Salamat po sa mga mga kasama naming uh, uh, Provincial Advisory Group ng probinsya ng Marinduque. At uh, siyempre po sa ating mga kapulisan, sa ating kasama mga member ng advisory uh, group din na ng uh, L G B T. Yan, nagsasagawa ng mga activity at may libreng gupit. At sa ating mga bata, nagbigay din tayo ng mga uh, mga pagkain at saka mga candy. Salamat sa mga nag, uh, naging uh, tumulong sa programang ito na ngayong umaga sa atin dito sa Barangay Bocboc, uh, Mogpog, Marinduque.
Okay. Yun, ah, maraming salamat po sir sa inyong salita rin sa Marinduque News. Yan po, ah, makita po natin si si, si D J Myong po na nagpa-paint po sa ating mga kasamahan sa Marinduque State College.
Yan. So, kung sa mga bata, Sir Elaber.
Ah, sir.
Sa mga bata, ayan. Yan, hi Mark Christopher Roy Villamayor. Uy, si Sir A B, ang galing ng aking ano, estudyante. Oh, meron na akong bila-bila. Gabila-bila na sila dito. Ayan. Mga draftsmen ng drafting sa M S C. Alright. Ako po'y pansamantala magpapaalam mga kapamilya. Ay, si Sir Abe, sabi dito, wow, sabi ni Mark Christopher Pelobello Montemayor, Montemayor. Si Sir A B yan. Oh, di ba? Sikat na sikat si Sir A B. Yan si Sir A B, yan. Alright, bye-bye na po.